2:00 na ng umaga. Yung oras na parang hindi na gabi, pero hindi rin umaga. Yung oras na kakaunti na lang ang gising at kadalasan hindi tao ang kasama mong naglalakad. Pagod ako sa trabaho kaya sumakay ako sa huling jeep pauwi. Pag-angat ko ng tingin, tatlo lang kami sa loob. Ako, ang driver, at isang babae na nakaupo malapit sa driver. Tahimik ang biyahe. Walang usapan. Tanging ugong lang ng makina at lamig ng hangin sa madaling araw. Pero habang tumatagal, may nararamdaman akong kakaiba. May kung anong bumabakat na lamig sa batok ko, yung lamig na hindi galing sa hangin kundi galing sa presensyang hindi mo nakikita. Maya-maya napansin ko ang isang bagay. Wala akong naririnig na usapan, reaction o kahit anong paggalaw mula sa mga kasama ko sa jeep. Wala. Kundi ako lang. Humigpit ang hawak ko sa bakal. Dahan-dahan akong tumingin sa salamin sa harap. Parating na ng driver. At doon biglang tumalon ang tibok ng puso ko. Kinilabutan ako at pinawisan ng malamig. Nasaan? Bakit? Walang driver. Pero tuloy pa rin ang jeep sa pagtakbo. Napatayo ako sa takot. Pero bago pa ako makagalaw, biglang tumigil ang jeep. Walang preno, walang signal, para bang kusa itong huminto. Paglingon ko sa bintana, nasa gitna na kami ng sementeryo. Walang tao, walang ibang sasakyan. Tanging mga lapida lang na nakapila sa dilim. Nanginig ang tuhod ko. Dahan-dahan akong humarap sa babaeng kanina ko pa kasabay. Nanatili siyang nakatingin sa harapan, mahaba ang buhok at hindi gumagalaw. Nang biglang lumingon siya sa akin at bumungad ang isang ngiti, malapad, hindi pantay, parang pilit na iginuhit sa mukha niya. At sa boses na parang galing sa ilalim ng lupa, sinabi niya, "Bumaba ka na. Dito ka rin naman nakatira, di ba?" At sa gilid ng jeep napansin kong may isang lapida.
May pangalan.
Pero bakit? Bakit pangalan ko ang nakamarka?